Bakit ang prutas ay tinatawag sa pangalan niya?
Fruit?
Kagaya ng saging. Bakit mo tinatawag na saging?
Eh, bakit?
Because the fruit is sagging from the tree.
Ah,
Saging.
Sir, yung dalandan, bakit yung dalandan ang tawag dito?
bakit?
Kasi pwede niyong dala-dala kahit saan.
Ah, <laughs>
Pinya, sir. Bakit pinya ang tinatawag?
bakit niya?
Sa dami ng mata, pinya hirapan ka muna bago mo makain.
Sir, yung mangga, bakit mangga?
Ah, bakit?
Kasi sa kamahalan at kaasiman nito, manggagalaiti ka.
Ah, oh.
Eh, sir, yung papaya.
Ah, bakit? Bakit tawag niyo papaya?
Sa kasarapan nito, papayapain ang kalooban.
Ah, oh, ako meron. Ah, meron din ako. Melon. Bakit tawag dyan? Melon.
Bakit, sir?
Eh, kung wala, wala. Kung melon, melon.
Melon din pala siyang tanong.